Ang mga Muslim, ang pagbabatian sa isa't isa ang laging sinasabi, Salamu alaikum, meaning peace be with you. Lagi niyang hinahangad na ang kapayapaan ay mapaparoon sa kanyang binabati. Ang pagbati na ito, actually, hindi lamang dapat Muslim ang gagamit nito. Dapat yung tunay na naniniwala at sumusunod kay Kristo, ito rin sana ang magiging batian nila sa isa't isa. Dahil maging si Jesus Christ noong kanyang panahon, sa tuwing papasok siya sa sinaguga, ang laging pagbati ni Kristo sa kanyang mga disipulo at mga tagasunod ay peace be with you, nang ibig sabihin, salamu alaikum. At ang pagbating ito, itinuturo ito sa karamihan sa mga nagsasabing Kristiyano, lalong-lalo kung may mga kababayan tayong Katoliko riyan. Kung inyong matatandaan, noong kayo'y pumapasok sa simbahan upang makinig ng sermon o misa ng pari, ang laging sinasabi ng pari pagkatapos ng kanyang misa, magbatian kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kaya titingin ka sa iyong katabi kanan, kaliwa, likod, at sinasabi mong, peace be with you, peace be with you, na ang ibig sabihin, salamu alaikum, salamu alaikum. Ngunit maliban sa hinango sa salitang ugat na salam, ang Islam, mga kababayan, Arabic ito nakataga na may pautos na kahulugan, na ang ibig sabihin ng Islam ay pagsunod, pagsuko, pagtalima sa kautusan ng nag-iisang Diyos. Kaya tulad ng sinabi natin, hindi ito kinuha sa pangalan ng isang tao o tribo. Dahil kung mapapansin ninyo, ang halos lahat ng pananampalataya sa kasalukuyan, kinuha nila ang pangalan ng pananampalataya nila sa pangalan ng isang tao o tribo. Katulad halimbawa ang Hinduism. Ang Hinduism, isang relihiyon na hinango sa tribo ng Indus Valley sa India sa mga Hindu people. Katulad ng Judaism, isang relihiyon na hinango sa tribo ng Judah. Walang kaibahan sa Buddhism, relihiyon na hinango sa pangalan ng founder na si Gautama Buddha. At wala ding kaibahan sa Christianity na hinango sa katagang Christ. Ngunit ang Islam hindi kinuha sa pangalan ng tao o tribo, kundi ang ibig sabihin ay pagsunod, pagsuko, pagtalima sa kautusan ng nag-iisang Diyos. At ang mga nilikha ng Diyos na sumusunod, sumusuko at tumatalima sa kanyang mga kautusan, sila ang tinatawag na Muslim. Kaya huwag tayong magkamali, mga mahal na kababayan, ng pag-akala na hindi kumot ang isang tao ay Arabo o kaya taga Mindanao, Ngunit kung hindi sila sumusunod, sumusuko, tumatalima sa batas ng Panginoong Diyos, nakalulungkot na tawagin silang Muslim. Maaaring Muslim sila sa pangalan o Muslim sila dahil isinilang ng mga Muslim na magulang. Pero kung hindi sila sumusunod, sumusuko, tumatalima sa batas ng Panginoong Diyos, uulitin ko, nakakalungkot na tawagin silang Muslim. So uulitin natin na ang ibig sabihin ng mga Muslim ay ang mga nilikha ng Allah na sumusunod, sumusuko at tumatalima sa kanyang mga kautusan. At ang Allah na inyong naririnig, huwag na huwag ninyong isipin na siya ay Diyos lamang naming mga Muslim. Dahil ang katotohanan, ang Allah, wala siyang kaibahan sa tinatawag na Panginoong Diyos na tagapaglikha o ang tinatawag na God Almighty Creator. Ang Allah, siya ang lumikha sa ating lahat. Siya ang lumikha ng lahat ng bagay nakikita natin at hindi nakikita. Siya ang nagbigay buhay sa lahat at siya lamang ang nakaalam kung kailan tayo babawian ng buhay. Ang mga kadahilanan kung bakit pinananatili ng mga Muslim na tawagin ang ating tagapaglikha sa pangalan niyang Allah, dahil una sa lahat, siya mismo ang nagbigay ng kanyang pangalan sa pamamagitan ng kanyang kapahayagan o revelasyon na ipinadala niya sa kanyang propeta. Kaya nga ang sabi ng Allah sa kanyang kapahayagan,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
meaning ang sabi niya, katotohanan ako ang Allah, walang ibang Diyos liban sa akin, kaya't paglingkuran ako at mag-alay ng palagiang pagdarasal bilang pag-alaala at pasasalamat sa akin. So inuulit ko mga mahal na kapatid, mga kababayan, na kapag narinig ninyo ang Allah, huwag na huwag ninyong isipin na siya ay Diyos lamang ng mga Muslim. Dahil ang katotohanan, ang Allah, siya ang Panginoong Diyos na sinasamba at pinasasamba rin ng lahat-lahat ng propeta magmula kay Adan, ang kauna-unahang taong kanyang nilikha, hanggang sa kahuli-hulihang propetang si Muhammad, peace be upon them. At ang pangalang Muhammad, lagi din ninyong naririnig. Ang akala ng ibang kababayan natin na ang sinasamba ng mga Muslim ay si Muhammad. Kaya ang tawag ng iba sa mga Muslim na sila raw ay mga Mohammedans. Kailanman mga mahal na kababayan, hindi matatanggap at hindi tatanggapin ng isang matino na Muslim na sabihin mong Mohammedans. Dahil kapag sinabing Mohammedans, para baga ang gustong palabasin na ang sinasamba si Muhammad.
Hindi ito katulad ng katawagang Christian na kung bakit tinatawag na Christian dahil ang karamihan sa kanila ang sinasamba si Kristo. Ang Islam, mga mahal na kababayan, hindi nagtuturo na sumamba ka sa isang nilikha lamang ng Allah o ng Panginoong Diyos. So ang paniniwala ng mga Muslim kay Muhammad na siya ay isang tao na nilikha din ng Allah. Ngunit siya ang pinakahuling propeta na ipinadala rito sa sanlibutan. Binigyan siya ng Allah ng kapahayagan o revelasyon upang ituro niya sa sangkatauhan. Actually, kung pag-aralan natin ang kasaysayan, si Jesus Christ at si Muhammad, peace be upon them, sila ay magpinsan, medyo may kalayuan nga lang. Kung nagbabasa tayo ng kasaysayan, mababasa natin si Propeta Abraham, siya ang kinilalang ama ng mga mananampalataya. Ang unang asawa ni Abraham, si Sarah. Matagal na panahon, hindi sila nagkaanak. Si Abraham na gusto magkaroon ng lahi o tagapagmana ng kanyang pangalan, nag-asawa siyang muli at ang naging pangalawang asawa niya si Hagar at nagkaanak sila si Ismail. Nang si Ismail ay nasa edad na 14 years, walang imposible sa Allah kahit matanda na si Abraham at ang una niyang asawang si Sarah, binigyan sila ng anak at nagkaanak sila si Isaac. So si Isaac nag-asawa at nagsalit-saling lahi. Doon sa lahi niya lumabas sila Propeta David, Solomon, Moises, Aaron, John the Baptist, hanggang lumabas si Jesus Christ, peace be upon them. At si Ismail naman nag-asawa at nagsalit-saling lahi. Doon sa lahi niya lumabas sila Kitura, Kidar, Adnan, Midian, hanggang lumabas si Muhammad, peace be upon them. So kung bakit natin sinasabi na magpinsang malayo si Kristo at si Muhammad, dahil kung ititrace natin ang kasaysayan, iisa ang kanilang pinagmulan, si Propeta Abraham na kinilalang ama ng mga mananampalataya. Si Muhammad, mga kababayan, isinilang siya sa Makkah, sa Saudi Arabia, at si Hesus Kristo naman isinilang sa Jerusalem, sa Palestine. Ang pagitan nilang dalawa ayon sa kasaysayan, humigit kumulang 570 years. Si Muhammad actually, isa siyang unlettered prophet, meaning hindi marunong sumulat at hindi marunong bumasa. Ngunit kilalang kilala siya sa kanyang lugar sa Makkah bilang isang napakabait at mapagkakatiwalaang tao. Noong siya ay nasa edad na 40 anyos, habang nananalangin siya sa isang kuweba sa Makkah, dumating sa kanya si Anghel Gabriel at doon nagsimula na hirangin siya bilang huling propeta at doon din nagsimula na ipahayag sa kanya ang kauna-unahang revelasyon sa banal na Quran. Ang mga kapahayagan na ipinadala kay Muhammad, peace be upon him, kung tutuusin, hindi ito mga bagong batas o utos ng Allah ang dakilang tagapaglikha.
Sapagkat kung ano yung mga kautusan niya na ipinadala niya sa mga naunang propeta na nangawala na, iyon lamang ang ibinalik niya sa huling propetang si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang Quran, ito ang tinatawag ng mga Muslim na Book of Constitution dahil anuman ang problema